Naglunsad ng isang clean-up drive ang DILG sa Malabon City, katuwang ang lokal na pamahalaan at iba pang grupo. Sa ilalim ito ng programang Kalinga at Inisyatiba para sa Malinis na Bayan na inilunsad na rin sa ibang panig ng bansa. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Bitbit ang walis, dustpan at garbage bag, alas 6 pa lang ng umaga nang magsanib puwersa ang Malabon LGU, Non-Government Organization, National Service Training Program at Malabon Boy Scout sa pangunguna ng Department of Interior and Local Government para isagawa ang isang clean-up drive sa lungsod. Ang SK Chairman ng Barangay Tugatog na si Alicia, maagang gumising para makiisa sa paglilinis. Batid niya ang importansya ng proyekto para sa lugar kung saan siya ipinanganak at lumaki.
It's a way po para po maayos po yung kapaligiran po natin. At the same time po, yung mga ganitong programa po, isa po siya sa magandang programa na to keep our community much better po.
Para sa kagawad naman na si Arman Cruz ng Barangay Dampalit, mahalaga na maisapuso ang paglilinis ng kapaligiran para sa maayos at magandang buhay ng residente ng kanilang barangay. Mainam din aniya na hindi lamang ito ang simula kundi pangmatagalan. Nananawagan din siya ng suporta.
In-encourage lahat para sa solid waste segregation, no, at recycling. Kaya lang ang problema natin, yung basura dito sa gilid, nanggagaling siya sa Manila Bay. Yung mga plastic, karamihan mga plastic sa Manila Bay saka sa mga kailugan.
Isa lamang ang Malabon sa lugar na nagkaroon ng clean-up drive o programa ng Kalinga at Inisyatiba para sa Malinis na Bayan. Ang DILG maglilibot sa iba't ibang lugar sa bansa para sa mga susunod pa na aktibidad bilang bahagi ng Bagong Pilipinas Project ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Talagang tuloy-tuloy po ito, walang humpay, linggo-linggo, kasama niyo po ang mga local executives po rito, ang pamilya po ng DILG, ng DENR, no, sama-sama po tayo sa paglilinis dahil ito'y dapat isaugali na eh.
Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.